Dito na kabayan yung tubig niya. Ayan.
Ito so, mga kabayan, pwede pang inuman. Nawasak kaya kabayan yung ano ay. Magandang tanghali mga kabayan. Ito yung bagong biling makina. Ito kabayan, ito siya yung diesel na di tubig. Ayan, pipix namin yan diyan sa ano, diyan sa fiberglass na ginawa ko. Ayan.
Kuya baga, oh.
Hybrid pala nito.
Iwen si nahiling ko siya Shopee.
Hindi oh.
Hybrid ang
Hybrid.
Ini ang papagihon sa kuya, no? Duman sa may LC. Ini man saro, ini paluwas naman sa tabi. Yan, diyan, hindi masagap ini. Ang kilala niya.
May tubig. Hybrid. Arkan si gusto kong makaluma man ako 4 time.
Kabayan.
Oh, dala mo daw.
Ayan, testing ni kabayan yung ano, testing na itong makinang bago. Ito.
Yun, nabanat mo. Laban yan, banat yan.
Testing na kabayan ang makinang may di tubig na diesel.
Dahil.
Kabayan yung ano niya. Ito. Natin.
Doon ka ba naka ano kabayan, nasa gripo pala yung ano, yung hose. Connection naman dun sa makina. Siya yung kabayan yung nagsisikat dito sa amin na makina, yung makina ng diesel na di tubig. Ito ba, so mga kabayan, pwede pang inuman. Nawasa kaya kabayan yung ano ay.
Wala.
<laughs>
Masaya niya.
Ayos, sarap man. Oh, malipot na bagaw. So mga kabayan, lagay na namin itong ano, itong para dun sa makinang di tubig. Huwag lang mag ano. Pantay lang.
Kaya tatawag nga nila sa mga kaya para magkatulang.
Pantay lang. Lagi.
Kaya.
Yung napapatuloy na eh. Cross Dewey naman kabayan yung ano, yung gawin natin ngayon. Daming mga baboy mga kabayan dito. Ito kabayan, butas na. Ito na kabayan, butasan na natin. Ayan kabayan, okay na yung ano, okay na yung isa. Itong isa naman kabayan, linalagay ito dito pag naandun na sa bangka, pag na imuntahin na, pag na sa bangka na ito minumuntahin kabayan para sure na wala siyang bearing. Nasa bangka naman tayo kabayan mamaya maya. Kahit ito lagay dun sa bangka, saka dun sa makina. Ito naman kabayan yung gabing ko, itong yung cross viewing ko sa bangka. Ito naman kay Bayaw naman ito. Pinapagawa din sa akin. Paalay na. Ito yung sa akin, yung luma na. Ayan, double din, double couplings din. Ito na kabayan yung ano. Ito na yung bagong makina. Pipix pa namin yung mga daanan ng mga tubig para pumasok dito sa loob ng makina.
Yan, sukat igdi. Ito, dito, pwede na dun. Sa kabila.
Bakit sa diyan niya nilalag? Tusok.
Oo, dito na. Kapag ligday, medyo ulang paligdi oh. Pag malimas. Igdi na.
Arkin.
Yan, igi.
Lag mo
Daw, kasya na. Ay, ayun na. Okay na. Okay na kabayan. Ito, may butas na.
Suot mo.
Dito lalagay ito. <clears throat> Yan, okay na yan. Yan kabayan. Itong isa naman, dito naman sa hulihan. Pasak nito. Ito daw.
Lago. Sobra ka sa talaga.
Dito naman ito kabayan yung isa. Yun, sa hulihan. Ayun, yung butas na yun sa hulihan. Doon lalagay. Ayan.
Ay baka tamaan niya ng dapat.
Ito na kabayan yung ano. Yung cross join. Alin na natin.
Manipis ang apat.
Habang naghahali ay
Naglabot. Pati pag alam pa na idali mo yun, danalim mo ng pag ano sa pumani ah.
dali na pag so, muna nilalabutan kaya. Yun muna.
Yun din ko ako din, eh, talagang nalabot rin eh.
Tapos iaalay na naman.
Alay ko talagang may
Ito kabayan, butasan naman natin kabayan.
naminaw-minaw pa nga.
Ito, ano, martilyo. Ito. Ito daw, ano, martilyo. Tapos na, tapos na. Try natin kabayan kung wala nang palag. Dito naman natin salpak sa makina.
Pwede ko may posporo ka baga sa ano mo?
Yung kabayan, paikutin naman natin yan. Paikutin natin yung makina. Yun. Kabayan, okay na. Butas naman sa isa. Yung isa naman butasan. Ayun kabayan, butasan naman yung isa. Kabila naman.
Ano naman ang fiber mo? Tayo maduwang yan, pati ko eh.
Ha?
Tayo maduwang yan.
Yung bato.
Yo, nagbablog ka pati ay.
Hirap. Di ba talaga yan kubuta?
Ay, ganda man niya katanog. Pinamilalang kupit sa tagilidan. Wala pa naman kay bari
Ah, okay na kabayan. Yung cross join.
Ilisi.
Ayan, ganun lang kabayan paggawa ng cross join.
1.5. 1.5 din yung sadya.
Ah, ito naman kabayan, may mga bagong, may mga ilis yung mga binibinta. Ito. Taga saan ka barkada? Sabang.
Sa Sabang po.
Ah, ayan kabayan, taga Sabang pala siya. Ay, di may pagawa ka ng ilis eh.
Siya nagagawa.
Opo, ako po naggagawa.
Ikaw nagagawa.
Opo.
Anong pangalan mo?
Dan.
Ah, Dan. Ito kabayan, si Dan, nag-ano siya ng ilis dito. Anong size nito?
8:30 po.
Ay, dapat ay
9.
3/4.
Navy.
O yung 9.
Ayan po, 9 oh.
Ayan, Navy.
9. 5 inch.
Magkano naman sa iyo ang ano? Magkano naman sa iyo ang Navy? Ganyan, nasa dya.
Living, ganito po.
1.5 din nga eh.
Oo.
1.5 po.
1.5 din.
Opo.
Parehas na, ay, 5.8.
Pwede naman pong papalitan. Opo, 9 tapos 8:30. Pwede naman pong mag-order.
Rito.
Kahit anong ano po.
Ay maganda na yan sa media.
5.8. Ay, maganda sana yun.
Opo, 5/8.
Sadya.
Ano ko lang po yan.
5'8" man ang 5'8" ang labot.
Marami naman po kaming gawa doon. Kaya lang ay mabigat sa motor.
5.8. May triple pang gastos mga sakalit.
Kaya konti lang po dinadala ko.
So,
Kaya na kamo tayo baruto ay oh.
nag-aano pa lang kayo. Tapos si Bayaw, ha? Si Bayaw. Ako naman to.
1.5.
Ano siya, ano sa papa mo? Bakal itong ilis.
Katalo ba tangigi? Bulong araw-araw lang.
Ah, ang labas ba ng kaplix yung una, halos ganito, ganito kalapad.
Isa lang. Manipis. Oo. Oo.
Ay ngayon, yung ano, yung dalawa, kaunting diferensya doon sa mga dati binibilan natin noon.
Oo.
Kaya nga dinudoble na namin.
Mas maganda nga ang ganyan.
O, matibay, matibay ba ganito?
Matibay. Matibay.
Tapos ito pa ang isa, oh. Ito pa, oh, doble din baga, oh. Ayan.
Oo.
Kaso naalin kami talaga sa ano, sa bangka para
Sa bangka na po. Para sigurado.
sigurado. Yung basta yung pagkamontahe mo ay maganda.
Oo.
Ay, maganda baga, oh.
Ayan kabayan, okay na yung ano, okay na yung cross join niya. Ayan, ganun lang kabayan pag ano, pag gawa namin ng cross join dito sa amin sa Bicol. Ganyan. Okay na, tapos din. Paltik lang kulang sa mga kabayan, paltik na lang. Yung marurugi. Ang kulang na lang nito. Yung mga sa tubig, okay na. Ma-fix na sa bangka yung mga hose. Ayan, maraming salamat po mga kabayan sa lahat pong mga lagi nagsusupport po ng aking YouTube channel. God bless po sa lahat. Ito naman kabayan yung isang bangka ko. Ito, matagal na ito. Repairing ko din yan. Ayan. Tagal na yan, mga abot yan mga 6, mga 6 na taon na yan mga kabayan. Yung bangka kong isang yan.